Magandang araw, mga bossing. Ito yung sinasabi nilang gamot na gamot sa kidney yata. At saka ito, tumutubo lang dito sa gilid. Pero ito ang kukunin muna natin, ito. Pansit-pansitan. Yan, sala-salamagi. Masakit yung tiyan ko. Subukan natin to, mga bossing. Oh, ito yun. Ito. Pansit-pansitan. Yan. Marami ditong halaman gamot sa atin. Try natin to, mga bossing. Tatlong araw nang masakit yung tiyan ko. Subukan lang natin to, mga boss. Ay, iba na yan, mga bossing. So ito, kunin na natin lahat ito. So ayan na siya, mga boss. Ilaga natin sandali. Na yung kinuha natin na pansit-pansitan, mga bossing. Hugasan na natin. Ito. Hugasan natin ng flowing. Hugasan natin ng flowing maigi. Ayan. Ayan. Sukatin natin yung tubig niya. Ayan, isa. Dalawa. Gawin natin tatlo. Tatlo. So, ayan. Salang na natin, mga boss. Ayan, bilisan na natin. I-full na natin yung apoy niya. Para mabilis kumulo. Problema na ito, wala nang takip, mga bossing. Ito.
Oo. So ayan, antayin natin kumulo mga boss. Ayan mga busing, kumukulo na. Kulo natin ng kaunti. Oh, kulong-kulo na mga boss, oh. Kulo natin ng kaunti. Ayan. Takpan muna natin, marami pang tubig. So ayan mga boss, kulong-kulo na. Kaunti na yung tubig niya, patayin na natin. Ito na yung nilaga natin mga busing. Ito na siya, oh. Parang kape din pala pag naluto ng maigi. Yan. So, try na natin inumin mga boss. Ayan, ito na yung ginawa natin kape mga bossing. Testingin natin. Wala naman siyang masyadong lasa. Parang ordinary lang siyang gulay. Subukan lang natin to mga busing, baka init lang to. Pag ayaw, subukan natin lugaw bukas. Maglulugaw tayo. Ayan, hanggang doon lang tayo mga boss.